Magandang hapon po. Ituturo ko po ngayon ay ang pagtatanim ng kamuting kahoy. Ganito po ako magtanim ng kamuting kahoy. Binubutasan ko po muna yung mga tataniman ng kamuting kahoy. Ito po yung itatanim natin mga cuttings ng kamuting kahoy. Ito po ay puti po yung ano niya, pero yung laman po nito kulay dilaw. Yung pula naman po na stem, pula yung stem po, yung laman puti po. May i-prepare po ako mga butas dito. four to six inches po ang lalim. Saka meron po tayong pambasal fertilizer po. Ito po. Applyan po natin. Ito po yung mga pinaka-compost po. three months na po. Medyo basa lang po kasi panay ulan po no. Natubigan po. Lagyan po natin. Saka tatakpan po natin ng lupa. Pagkatapos po nating matakpan ng lupa, tatanim na po natin yung kamuting kahoy. Ganito po ako magtanim ng kamuting kahoy. Pinahiga ko lang para po maging malaman po ang kamuting kahoy. Ganun lang po.